Meron daw kasing matinding pasabog etong fake witness na ito si Marcoleta. So ang nakikinikinita na marami, mukhang babaliktad na, ituturo si Marcoleta sa kanyang ginawang kalokohan para magpresenta nga ng fake witness. Merong um, revelations na expected to come out ngayong week na ito about or from Orly Guteza. Kasi kamakailan po, nagtataka ang maraming kababayan natin, nasaan na ba etong si Orly Guteza? Nauna nang natukoy na fake witness etong damuhong ito. Ginamit ni Marcoleta daw, yung kanyang affidavit ay fake. At kung makikita nyo doon sa hearing na yon, mukhang instructed pa, dinidirect, ika nga, netong si Marcoleta etong kanyang sariling witness. Ang lala. Akala siguro na itong mga nasa paligid ni Digong, katulad nga ni Marcoleta, akala siguro um, kayang bilugin ang ulo ng mga kababayan natin sa mga ganyang klaseng kawalanghiyaan, ganyang klaseng kasinungalingan. Ganyan kalala ang mga D D S. Fake news dito, fake news doon, lahat ginagawa ng fake news um, para siraan ang sinasabi nilang kalaban o kaya ay para i-promote propaganda, diba? Para kahit papano, P R script nga daw itong disinformation or itong fake news na ito. Kasi nga, mukhang nalalagay sa alanganin etong si Marcoleta. <laughs> Ano daw? Na-ambush daw etong, etong idolo ng mga, ng mga um, lokaret. <laughs> Ng mga mahihina, sabi niya. Lahat gagawin daw ng mga kawatan dahil tinik sa landas nila ang isang Marcoleta. When? <laughs> Paano naging tinik? Hmm, sukdulang pumatay sila ng taong kumakalaban sa kanila. Yan ang problema nyo. Yan, ganito kalala ang mga fake news nyo. Kaya nagkakaganito ang bansa natin. Pero huwag kayong mag-alala. Lahat naman ng ito ay unti-unti nang nalalagay sa ayos. At kung ano man yung pasabog na gagawin ni Orly Guteza na yan, Guteza, siguradong kinakabahan na ngayon etong si Marcoleta, kung ano man yan. Bakit, bakit ikamo? Um, unang-una si Marcoleta ang may alam kung ano yung ginawa niyang uh, kalat sa Senado nung, nung ipresenta nga niya etong si Guteza. Alam mo yan, Mister Marcoleta. At sa ngayon, sa tingin ko, yung itsura mo dito, yan at yan ang nakikita ng mga kababayan natin sa iyo or mas malalapat yan. Dahil sa pangamba, dahil sa takot, yan kasi. Huwag kayong gagawa ng kawalanghiyaan kung hindi nyo kayang panindigan.